Allergic sa kanin or allergic sa seafood?
Ngek!
Ito yun, no? Dapat siguro inumin mo na yung iyong gamot.
Present, may gamot naman tayo dyan mga paps. Pero pagka ganito naman kasarap ang iyong kakainin, walang allergic-allergic dyan. Kaya na ng gamot dyan. Let's go, mami. Cheers!
Cheers!
Mm.
Excellent!
Go mga papi. Hipon, let's go!
Oh, ayun.
Wow, ang bigat! Wow naman!
Panalo! Pacha papi, wow, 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 wow na araw mga papi at mami.
Wow, wow, wow na araw mga papi at mami!
Today, kasama na naman natin si Pacham Mami. Wow, wow, wow! Tamang day off tayo ngayon at magluluto tayo ngayon ng napaka-espesyal Cajun Seafood.
Cajun Seafood!
Ito nga pala mga papi at mami, ang list ng mga ingredients na gagamitin natin para sa recipe na to. I-screenshot mo para wala kang makalimutan. At kapag ka ready na ang mga ingredients na iyong prepare, ano ang gagawin natin mami ngayon?
Iboboil na natin ngayon ang ating corn at seafood.
Wow!
<laughs> Ngayon, unang-unang gagawin natin ay ilagay natin ang ating sweet
Unahin natin tong sweet corn.
Wow
corn.
Yan, lagay ko na mami.
naman!
Okay. Kasama ang ating, meron tayong ginayak na baby potato.
Wow! Mukhang special na special yan ah.
Wow naman!
Iboboil muna natin to ng 5 minutes and then after, ilalagay na natin ang ating mga seafood.
Wow, ang bigat!
Gamit tayo dito mga pap, 7 Up. Kung di nyo to trip, pwede naman kayong gumamit ng simpleng tubig lang. Pero ito para mas malasa sa ating seafood, 7 Up ang ating ginamit.
Okay.
Lahat ko na to mga mami kasi next natin dito yung seafood mamaya-maya, di ba?
Ah, sige.
Yan, hayaan lang natin muna itong kumulo.
Pwede nating takpan to. Takpan muna natin. Ayan mga papi and mami, kumukulo na ngayon yung ating sweet corn and baby potato. Kumukulo na siya sa nilagay na 7-Up. Susunod na natin ngayon ang ating seafood. So, ilagay na natin yung ating crabs. Unahin ang crabs.
Ha? Ito.
Clams. Binabad natin siya sa tubig. Importante lagi nating hugasan, ibabad sa tubig para mawala yung mga buhangin sa loob.
Wow, goods na goods. So, gano'n naman katagal natin pakukuluan yan mami dyan sa 7 Up?
We'll see. Tingnan natin, baka mga ano lang to. 5 minutes.
5 minutes. So, sakto yun. Luto na rin yung magiging yung corn tsaka yung baby potato, no?
Oo. Ngayon, i-next na natin yung ating prawn.
Nandyan yung prawns. <laughs> Are you proud? <laughs> Asya, talbog.
Excellent! Wow, wow,
Next natin dyan,
Maglalagay din tayo ng mussels.
tahong.
Wow!
Wow, wow, wow.
Wow! Wow naman!
Meron tayong squid, pero hindi natin sasama dito sa pakulo, no?
Sa sauce natin, isasama yun, papi.
Para hindi siya lumiit dito, no?
Tama.
Sakto. Papi, dito sa dish na ginawa ni Mami, dito sa pagpapakulo natin sa 7 Up, walang sayang dyan kasi yung 7 Up, yan yung gagamitin natin mamaya na pangsabaw doon sa ating sauce. Talagang seafood flavor, di ba Mami?
Tama. Tama, tama.
Tama, tama.
Tama, tama. Tama.
Ngayon, pwede natin siyang takpan.
Yeah. 5 minutes, balikan natin ulit.
4 to 5 minutes, ready na to. Ngayon, papi, habang hinihintay nating maluto yung ating seafoods, sisimulan na din natin ang ating sauce.
Wow, wow, wow!
So, ngayon, mainit na yung ating kawali.
Mimi?
Tapos, lagay na natin ng olive oil.
Wow naman!
So, ayan. Una nating ilalagay ang ating aromatics. Unahin natin ang ating garlic.
Wow!
Wow, ang bigat! Excellent!
So yan yung magiging Cajun sauce natin, be, no?
Oo. So, ayan. Pagka medyo nag-golden brown na siya, isusunod na natin ang ating onion. Gumamit tayo ng white onion dito. Gisahin lang natin siya. Sutay-sutay lang ng konti.
Wow! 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 Wow naman!
Ang bango ng bawang.
Magtatampo naman yung sibuyas. Bawang lang yung mabango.
Pati na din yung sibuyas, papi. Ang bango. Ang bango nito.
Wow naman. Siyempre.
Wow, ang bigat!
Ah, mami, check upin ko lang itong isa, ha.
Okay.
Mga goods na rin to.
So, ayan. Medyo malapit na yan.
So, sakto to.
Ngayon, so, oo.
Sakto to dito sa magiging luto.
Ready na to. Isusunod na natin yung ating butter. Gagamit tayo ng butter.
Butter.
Wow naman! Wow! Wow!
Ayan. Siguro gumamit tayo ng 200 grams na butter. Unsalted butter.
So, ayan, magbibigay linamnam din dyan, no?
Yes. Pag nag-melt na yung butter, isusunod na natin yung ibang ingredients. So, ready na yung ating butter. Ilalagay na natin yung mga dry ingredients. Gagamit tayo ng thyme.
Yun, mami, thyme first.
Thyme first. Dry thyme, no? Ang gagamitin natin ngayon. 1 tablespoon. Ilagay na yan.
Ayan. Napakasarap naman yan.
Next, oregano.
Yung pinaka-favorite niyang spices sa buong mundo.
<laughs> Oregano.
1 tablespoon din yan, be.
Yes. 1 tablespoon lahat ng gagamitin natin.
Okay. Sige, habang naglalagay ka, hinahalo ko lang.
Gagamit din po tayo ng paprika.
Paprika.
Wow, ang bigat!
1 tablespoon din yan.
1 tablespoon din to, be.
Wow! Wow! Wow!
So, sabi niyo siguro 1 tablespoon ng 1 tablespoon, hindi naman pinapakita yung tablespoon.
Hindi naman gumagamit ng spoon.
Alam na po <laughs> namin kung gaano kadami ang 1 tablespoon.
Tansya-tansya lang. Goods.
Gagamit tayo ng garlic powder.
Garlic powder.
Hinaan natin ng konti.
Mabibiglaan at masusunog yung butter kapag ka malakas na ganun.
Meron tayong onion powder.
Ayan, medyo madami yan.
Excellent!
Siguro ano to, mga...
2 tablespoon yan.
Ayaw gumalaw.
<laughs> Umakat.
2 tablespoon ng onion powder.
Okay. Next mo.
Next, ang ating black pepper.
Wow, ang bigat!
Alright.
Ganon din. 1 tablespoon din yan, be.
Maglalagay din tayo ng konting chili para may konting anghang. 1 teaspoon.
Teaspoon lang yan, no?
Yes, teaspoon.
Hindi masyadong anghang, ano. Alright.
Okay. Gamit din tayo ng ating cilantro. Yung cilantro natin, fresh.
Yun. Magtitira lang tayo ng konti niyan, pang garnish, no?
Yes.
Okay.
<clears throat> Talaga namang napaka-special naman itong ating Cajun Seafood, be ah.
Okay, ngayon Papi, ilalagay na natin yung mga wet ingredients gaya ng gamit tayo ng Kikkoman soy sauce.
Yeah. Soy sauce. Wow, Mang Kiko.
Excellent!
So, pangkulay lang to, 1 tablespoon is enough.
Wow, wow, wow!
Lalagyan din natin siya ng ketchup.
Ketchup. Banana ketchup, UFC. Ito naman ang pinaka-favorite ko.
UFC, ang pinaka-favorite ni Beb na panlagay sa mga shawarma.
Ketchup.
Shawarma sauce. Favorite niya yung hot and spicy.
Goods na goods kasi yan. Spicy.
Natin.
Yan, medyo madami dyan.
Dadagdagan natin ng konti.
Wow naman!
Yan.
Wow!
Yum. Mga paps, yung pinaglalagay nga pala ni Mami na mga ingredients, yun yung parang manual. Kasi merong nabibili na Cajun seasoning na agad na mix na. Pero si Mami, gusto niya yung... Pero si Mami, gusto niya yung... Pero si Mami, gusto niya talaga yung ganong way. Yung manual, para tansyado na yung dami, no?
Oo. Tansyado, saka mas masarap to, syempre.
Kasi nadadagdagan mo yung bawat isa na gusto mo, di ba? Okay, next natin dyan, baby.
Ito yung ating tinatawag na homemade Cajun sauce.
Cajun sauce, no? Wow naman talaga.
Lalagyan din natin siya ng konting tomato paste.
Tomato paste.
1 tablespoon.
Wow naman! Wow!
Yung.
Wow!
Maglalagay tayo ng konting sugar.
Mga 1 tablespoon lang, ano ba?
1 tablespoon, konti lang kasi matamis na yung ating
Yung sauce.
sauce. May ketchup na, tapos gagamitin natin yung pinagkuluan ng ating seafood.
Yung pinagkuluan ng seafood. Yung 7-Up.
Kukuha tayo ng konti. Okay.
So matamis na yun, mas matamis na nga talaga yun.
So, 1 tablespoon, ito na po yun.
Excellent! Wow, ang bigat!
Yun. Ngayon, sabawan natin to, no?
Oo.
Dito tayo kuha sa pinagkuluan ng seafood.
Ayun. Ready na din po yung ating seafood. So, pwede na natin siyang patayin.
Patayin mo. Ngayon, buhos ko to. Oh, shway shway, baby. Tell me where it hurt.
Okay, enough na yun, be.
Yan up.
Naging 1.5 cup na yun.
<laughs> Yung ating seafood, oh.
<laughs> So, ito yung maganda sa bahay eh, no?
Goods na goods.
Pag gusto mong maraming sauce, marami kang magagawang sauce.
Yun.
Pag nag-order ka sa labas, kung gaano lang kadami yun, yun lang yun.
Yun. Is it time, mami? Ngayon, okay na tayo.
At nailagay na natin yung ating salt. Ready na din to. So, itatransfer na natin yung ating seafoods dito sa ating sauce.
Yun. Yan naman ang aking gagawin ngayon. Goods na goods, oh. Seafood madness. Shway shway.
<gasps> Wow!
Wow, wow, wow.
<laughs> Wow, wow, wow!
<laughs> Sumasama pa
Sasarap!
yung crab. Sayang magpaiwan, ah.
Wow naman! Wow! Wow, ang bigat!
Ngayon, ilalagay na natin ang ating calamari ring.
Wow.
Squid ring. Ayan po.
Goods na goods.
Excellent!
Wow! Wow, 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 sa sarap!
Seafood Festival ah.
Ngayon, haluin na natin siya. Nakita mo ba yan?
Baka paliparin mo yan, Mami.
Yummy, oh!
Wow naman! Wow!
Napakayummy naman ito. So, ganyan lang, konti-konti lang ang ating pag-mix, ano. Baka kasi lumipad, magliparan yung ating mga hipon, ating <laughs> mga crab.
Wala tayong kainin.
Yun, no? Sarap, oh. Ang bango.
<laughs>
Eto na nga. Napakasarap ng amoy.
Wow!
Amoy pa lang, ulam na. Siguradong madami kong makakain ngayon.
Good in. PACHAM PAPI, wow, wow, wee, wow, PACHAM PAPI, yeah, PACHAM PAPI, yeah, PACHAM PAPI, yeah, PACHAM PAPI, wow, wow, wee, wow, PACHAM PAPI, wow, wow, wee, wow. Wow, wow, wee, wow!
Wow, wow, wow!
Mga paps, eto na nga pala yung niluto ni Pacham Mami na Cajun Seafood.
Seafood.
Tara, tikman na natin to at talaga naman, naku Mami, napakasarap ng niluto mo.
Excellent!
Yeah.
Tikman na natin.
Let's go! Kamayan session tayo ngayon. Nakita mo naman, may dahon pa ng saging. Goods na goods. <laughs> Dampa style.
Parang naka, ano ba to? Dampa, no? Boodle fight.
Tahong.
Siyempre, yung tahong.
Favorite ko to eh.
Wow naman!
Sarap ng sauce.
At sa kanin, no?
Wow, ang bigat! Excellent!
Ang sarap.
Ang sarap. Sarap mga paps. Fire!
Kain tayo.
Eto, natikman na lang natin to doon sa may dampa, no? Nung nandun pa sila sa Alriga, no?
Oo.
Goods na goods dun mga paps. Talaga naman, kahit mga ibang lahi, kumakain doon. Mga ganitong style, boodle fight. Eh dito, nagawa natin yan sa bahay. Niluto ni Pacham Mami.
Inuna ko yung aking tahong. Ngayon, isusunod ko yung shrimp.
Kahit allergic ka, pag ganito kasarap, goods na goods, okay lang. <laughs> Ito mga papi, Hiponet.
Wow, ang bigat!
So, ayun. Bakit ka pa mag-order sa labas? Bakit ka pa kakain sa labas? Kaya mo na lutuin. Sundan mo lang yung aming recipe.
Mismo.
Napakasarap. Sarap ah.
Nagkikrave ka sa seafood, birahin mo na to. Hindi ka magsisisi. Kayang-kaya mo to lutuin kahit mag-isa ka. Dalawa lang kami ni Mami talaga sa video. Pero sobrang dali lang.
Tama.
Kahit ikaw, kaya mo yan.
Wow naman! Wow! Wow!
Calamari ring.
Sauce pa lang dito, solved talaga. Mapapa-only rice. Yan mga paps, oh. Yung mga nasa singit-singit ng tahong.
Sa sauce, hindi tinipid sa sauce. Tingnan mo naman, sauce pa lang, ulam na.
Pwede rin kayong gumamit nga nung nakamix na na Cajun seasoning. Pero yung ganito kasi, mas na-enhance mo yung lasa na gusto mo.
Tama.
Yung manual na ginawa ni Mami. Cheers!
Cheers!
Baby potato.
Paubos na kanin natin ah.
So yummy. Wakumasei.
Ang laki ng prawns.
Prawns.
Shrimp.
Accident prawns area.
<laughs>
Ayos na ayos to mga pap. Sakto kasi day off namin ni Mami ngayon.
Ang bilis nating niluto, Papi. Ano?
Kaya nagluto tayo ng medyo special naman para sa ating day off.
Siguro ano lang to, 20 minutes.
Napakabilis. Yeah.
Lahat-lahat.
Napakabilis gawin, bilis lutuin, bilis igayak, sarap kainin. Yung busog-lusog mga papi. Kaya lang, huminto muna tayo at nangangailangan tayo ng saklolo. Inom muna tayo at medyo nangangati na.
Iinom muna siya ng kanyang pang-allergy. Ang sarap, nabusog ako. Grabe.
Heavy guts talaga. Panalong panalo sa lasa. Sobrang sarap.
Oo, sobrang sarap. Pero may mas masarap pa dyan.
Ano yun, Mami?
Ang mag-subscribe sa iyong YouTube channel, Pacham Papi!
Pacham Papi!
Wow, wow, wee, wow!
Wow, wow, wee, wow! Pacham Papi, yeah!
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 Pacham Papi, wow, wow, wee, wow!
Pacham Papi, wow, wow, wee, wow!
Pacham Papi, yeah! Pacham Papi, yeah! Pacham Papi, yeah! Pacham Papi, wow, wow, wee, wow! Pacham Papi, yeah! Pacham Papi, yeah! Pacham Papi, yeah! Pacham Papi, wow, wow, wee, wow!